Guys, for today recipe, gawa naman tayo ng palapa Muslim appetizer. Dalawang ginadgad na niyog. Maglagay ng sibuyas or sibuyas dahon, chili, ginger at garlic salt. Sa mahinang apoy, patuloy lang ang paghalo nito hanggang sa ito ay mag-brown. Ito na guys, na brown na ang ating grated coconut, palamigan ito bago i-blend. At ito ay malamig na, mag-start na tayong mag-blend. Ito na guys ang finished product ng ating palapa. Masarap ito guys, pwede pang ulam. Sana nagustuhan nyo ang video na ito. Paki-follow naman dyan at share. Maraming salamat, God bless.